Afternoon mga ner, uh, for today's vlog, ipapakita ko nga sa inyo kung magkano ba talaga ang kitaan dito kay Lalamove maghapon. Let's go!
Ito na nga mga ner, no, nakakuha tayo ng apat na bookings. Hindi ko na pinakita sa inyo kasi medyo matagal din paano kumuha ng booking. Mga nakuha kong bookings ay tatlong Makati, isang Parañaque. Ang una ko palang i-deliver nila ay dito pa banda sa Rockwell. At ang kanyang susunod ay dito sa may Gil Puyat. And then sunod ay dito sa De La Rosa Acosta Road two. Ayan na nga, uh, nakaalis na nga ako. Uh, dito na nga ako papunta dito na sa Rockwell, no? At nakikita nyo itong tulay na to, doon po yan banda. So, papunta po yan sa loob ng Rockwell. Hatid ko nga pala ito sa Nestle Building mga ner. Ang halaga nitong booking na to ay seventy-four pesos kasi nakapuling siya.
So mga ner, uh, nakarating tayo sa una nating drop dito sa may Rockwell. Uh, worth seventy-four pesos ginawa ng isang daan, no? So next arrive, uh, next uh, destination natin sa may ano, Gil Puyat. Let's go!
Yan na nga, no, pupunta na po tayo dito sa may Gil Puyat, kung saan ay pupuntahan po natin yung Pacific Star Building. Yun na nga, mag-uumpisa ang maalantala ang ating biyahe na sa sobrang tagal ng ating customer na hindi sumagot sa mga tawag ko. Kaya ito ang susunod na mangyayari lang dahil na ako dito sa drop off pati na sa pick up ko, wala pa rin talaga.
Mga ner, uh, andito na po ako sa second drop off natin. Di matawagan, matagal. Uh, ninety-six pesos ginawang one hundred. Dito na po tayo. Sunod natin i-drop is ano, De La Rosa Access Road two. Let's go.
Ah, ito, napagpasahan ko na umalis na sa Pacific Star Building kasi sobrang tagal talaga na ako nag-aantay dun kasi naiinip na rin itong kasunod na booking ko ay na tumatawag na sa akin. Biko, balik ko na lang sa Cubao.
Nandito na ako sa third drop off natin. Halos isang oras din tayo naghintay sa second drop off. Ang tagal lumabas. Uh, hindi ko na i-deliver kasi wala, hindi lumabas. Uh, andito na tayo. So ang payment nito one forty-one. So ang binigay sa akin one forty-six. So sabayin ko pa to na Parañaque, no? May isa pa akong Parañaque. So antayin natin ng isang kasabay na Parañaque. Let's go. Nakakuha na ako ng pangalawang booking pa Parañaque, no? Ah, ito, ito. Ang fare niya is uh, one hundred thirty-three. Binayaran na agad ako. Binigyan niya na ako ng two hundred, no? So kita-kits sa Parañaque. Let's go!
Ito na nga po pala ako banda sa may Doña Soledad, no, sa may Parañaque, Bicutan. Napagpasahan ko nga na yung customer ko din sa may Pacific Star Building na ibalik ko na lang mamaya sa Cubao kasi may naghihintay rin sa akin dito booking sa may Parañaque. Iko sa customer ko din sa may Pacific Star Building na hindi naman pwede na maghapon ako mag-aantay din sa labas ng building kaya dumiretso na ako dito sa may Parañaque. Mayab naman yung customer na ibalik ko na lang yung dokumento sa kanila kung saan ko pinag-pick up, ano. Kaya Sinabayan ko na rin pauwi rin yung pabalik.
So mga ner, nandito na tayo sa port drop. Ah, dito tayo sa Doña Soledad. Dito yung port drop off natin. Ang bill niya is two hundred twenty-seven. So abangan natin, no. Dito tayo nag-drop mga ner. Ayan, Palanag Pet Shop. So mga ner, binigyan po tayo ng two hundred thirty, no. So let's proceed na tayo sa panglimang booking.
Ito nga nga, nag-proceed na ako papunta sa Imang Rodriguez. Ha. Di pa rin niya sakop sa may Doña Soledad na sa Parañaque. Kung daan na ito mga ner, sobra talagang traffic. Kaya sobrang haba din talagang pasensya na kailangan mo dito pagdadaan ka. Kasi wala eh, halos lahat ng sasakyan dito na dumadaan. Kasi itong daan na to is tagos na ay sa C five Road na. Kaya dami talagang dumadaan dito. Tagos na dito sa may Parañaque, Sucat, Bicutan. Worth it naman dito na ang biyahe ko, no? Kaya at least na kakuha naman ako na malapit dito sa aking pinagdadrapan na pauwi papuntang Cubao. At dito rin banda ner, naghanap na rin pala ako ng seven eleven dito para makapagpakasyin dito. Kasi papadalan ko kasi yung nanay ko sa probinsya eh. Kasi nangungulit na siya sa akin na kailangan niya na daw ng pera. Kaya ito, naghanap na rin talaga ako para makapagpadala na sa kanila.
So mga ner, uh, narating din natin yung panglimang booking, no, uh, dito sa Doña Soledad, Parañaque. So mag-abang naman tayo ng pabalik, no, pa Cubao. So let's go.
Na nga pala yung nakuha ko, ner, no, pangabalik, eh, hindi ko na kinuhanan kasi nalubat ako. Ako nga pala dito sa may Doña Soledad, ner, no, ah, isang Taguig Arca at saka Mandaluyong Pioneer, no. Kaya itong una kong biyahe is papunta ito ng Arca, Taguig. Pasensyahan nyo na, ner, kung di ko man nakuha na yung mga pag-pick up ko kasi nalulubat na kasi yung camera ko kaya tinipid ko lang ito. Kaya ito lang yung mga nakuha ko kung paano ko nag-deliver at nag-drop. At na tapos na rin dito sa may Arca ang aking deliver. Napapunta na ako dito pala banda dito sa may Pioneer Islands Tower three. Booking na to medyo magkakalapit ng tinero. Dalawang Mandaluyong ang nakuha ko. Isang Pioneer at isang Boni. Kalaban nga lang dito pag banda dito na sa Guadalupe ay sobrang traffic na papuntang Ortigas. Kaya sobrang tagal din ng biyahe ko dito kaya inabot na ako ng gabi na. At dito na, narating ko na yung Tower three Pioneer Tower.
Uh, nandito na ako sa Mandaluyong Pioneer. Uh, nandito pang-anim na booking. Nakumpleto ko na rin siya mula Arca hanggang Mandaluyong. So ang binayad pala sa akin is two forty. Ang bilang niya is two hundred thirty-two. Next destination ko is sa kabila naman sa may Boni.
Let's go.
Dito na nga po, uh, nakalusot na po ako sa may tunnel sa may Boni at ito ay papunta na ito sa Dansalan Street sa may Boni pa rin banda. So, nakakatakot din ang daan dito kasi ito mga dinaanan ko is may bakal dito no? Kaya ingat kayo dito pag dumadaan dito kasi madulas to, lalo na malapit na tagulan. Bado nga pala tayo dyan, no? Kasi maraming mga enforcer dyan nakabantay kaya nag-iingat-ingat lang din tayo sa pagtawid. Ito nga palang dala kong booking na ay nakapuling nga pala to kaya hindi masyadong nagmamadali si customer kaya medyo nagantay talaga ito sa akin.
Mga ner, nakarating na tayo dito sa may Dansalan Street, sa may Boni. Ito po yung I P ng customer natin, no? Abangan natin sa bumaba. Mga ner, uh, naibigay na sa akin ang bill pala ni customer is ninety-two, one hundred.
Naman, nag-arrive na tayo, no? Ang next ko naman ay sa Cubao at saka sa may Roxas Diliman. Pre, uunahin ko muna yung sa Cubao kasi yung usapan naman ibalik ko pagka nakabalik na ako mula sa Parañaque. Dating ko nga ng Cubao, akala ko magagalit sa akin yung customer ko kasi ginabi na ako pagdala sa kanila sa Cubao. Pala eh hindi, uh, binigyan pa ako ng one fifty para sa abala at saka sa Del Monte Juice. Kung na-expect na magbibigay sila ng ganong kahalaga kasi ang expect ko, sabi ko one hundred.
Mga ner, uh, nandito na nga pala tayo sa pangwalong booking. Nasa drop na tayo. Dala ko yung sapatos. So abangan natin si customer. Ner, uh, na-receive ko uh, one eighty yung bill ni customer. So one eighty din ang binigay. Uh, so ner, uh, nakawalong bookings po tayo, no. Uh, ang inabot po lahat po ng kita natin is uh, one four twenty-one. So ang gasolina ko is uh, one hundred lang. Tapos nag-umpisa ako ng two forty-five ng hapon. Tapos natapos tayo ng nine twenty-two ng gabi. So hanggang dito na lang po yung vlogs natin, no. Uh, please paki-follow and subscribe po sa ating channel para ma-update po kayo sa aking video na aking gagawin. So see you next vlog. Brr.
Sorry, gwapo lang.